Kakarampot na lang ang natitirang stock ng bigas sa mga warehouse ng National Food Authority sa buong bansa. Kaya ang NFA tinaasan na ang buying price nila ng mga palay para hindi sila maagawan sa pagbili ng palay ng mga trader. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Pang isang araw na konsumo na lang ng buong Pilipinas ang natitirang bigas sa mga warehouse ng National Food Authority o NFA. Sa huling inventaryo kasi ng ahensya, lumabas na 40,000 metric tons na lang ng bigas ang natitira sa mga warehouse. Malayo ito sa 300,000 metric tons dapat na minimum requirement para may stock tuwing may kalamidad. Pero sabi ng NFA, hindi kailangan magpanik dahil pang buffer stock lang naman ang iniipon nila.
Maganda yung production last year, medyo tataas pa this year. So nandyan lahat ng stocks, no? Hindi nga lang hawak ni NFA lahat yung dapat niyang mahawakan, pero it's still nandyan ang stocks.
Kung tutuusin, kailangan lang bumili ng NFA ng bigas sa mga magsasaka para madagdagan ang stock nila. Ang problema, nauunahan sila ng mga trader dahil mas mahal nilang binibili ang mga palay kumpara sa NFA. Para tugunan yan, napagkasunduan sa NFA Council meeting na taasan din ang buying price nila sa palay. Mula sa dating 16 to 23 pesos kada kilo, ginawa na nilang 19 to 30 pesos per kilo depende sa klase. Target ipatupad ang bagong presyohan na yan sa susunod na linggo.
It's a price range, hindi ibig sabihin yung highest range agad yung ating buying price, no? Alam naman natin iba-iba ang presyo ng palay sa iba't ibang lugar. We will issue a price bulletin for each province.
Samantala, kinumpirma rin ng NFA na nasa warehouse pa nila ang 75,000 sako ng NFA rice na iligal na ibinenta sa dalawang trader.
Ang direksyon ay isaoli yung bayad nila, no? Once maklear lahat ng rules and pwede na, then that we will do. Hindi naman yan deteriorating. Ini-inspect yan on a regular basis.
Para hindi na maulit ang ganitong anomalya, naglabas sila ng bagong guideline sa pagbebenta ng mga palumang stock ng bigas. Kung dati ay first come, first serve, ngayon auction o pataasan na ng presyo.
Meron tayong isa-set na floor price for the auction. So, hindi na siya basta i-offer lang kung kanino.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.